Let's make a coffee! How's your morning, mga mama?
Almusal natin for today, tinapay kahapon.
Shout out po kay Mama Melinda Musni. Thank you po sa mga advices para ma-monetize po ako sa dito. Thank you so much, Mami. <laughs> Sarap. Baka naman, Nescafe. <laughs> Only in the Philippines, sawsaw tinapay. Kain na!
Mama.
Kain na na!
Mama! Papa!
Sarap ulam ni Sus.
Mama! Papa!
Nasaan ba si Papa?
Papa!
Ah, nasaan si Papa? Saan?
Work.
Work, diba?
Ma, work.
Nasa work si Papa.
Ma! Nana! Nana!
Hmm?
Nana! Mama, Nana! Nana!
Hmm. Sarap din ng misis, oh. Hmm. Aray ko. Ako napaso.
Mama,
Mainit? Wait lang. Sandok lang si Mama. Siya.
Mama! Nana!
Teka lang. Hugas lang natin to. Ay, palamigin lang natin yung kanin.
Ready? Oh, go, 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 go.
Ah. Ah. Kain na. Naalog-alog ko yung... Tara! Tara! Bilisan mo na, bilisan mo.
Teka muna, ang laki niyan na. Ah, supalpal. May rinang ka na naman. Teka muna! Oh, teka na oh. Nahimayan ka nga, di ba? Sa isa lang kasi ito, ha? <laughs> Yummy! Ulam, baby!
Mama!
Ah.
Papa.
What? Samahan niyo kaming kumain! <laughs> Alam niyo ba, mami? Budget ang ulam namin na to. Mula pa to nung ano, gabi.
Di?
<laughs> Oo. Sa isang hita, dalawang tao hati. Tipid sa ulam. Hmm? Kaya nakapag-pray. Thank you, Lord. Thank you po. Thank you sa pagkain. <laughs> Sobrang gutom eh.
Ma! Papa.
Work nga, di ba? Nasa work nga si Papa. Ulit-ulit ka naman eh.
Nana. Nana.
Ha?
Nana. Mama, Nana. Nana. Mama, Nana. Nana.
Ano?
Nana.
Wala na ano?
Nana.
<laughs>
Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom.
Ano to? Hanggang dito na lang. Like and subscribe. <laughs> Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye.
Our boring day. <laughs> Naka-boring nga yung mga maputik. Itong batang to, sinira ang kotse niya.
Car.
Nga, umalis ka dyan.
Bus.
Ginawa mo.
Here. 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 Car.
Alis dyan.
Car. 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 Fish. Car.
Na.
Car. Car.
Kuha ka ng ano.
Where? Car?
Kuha ka ng anong lalagay natin dito.
No.
Tali.
Yes.
Kunin mo yung tali ni mama doon.
Ah?
Yung tali ni mama yan, kunin mo. Tali! Ay! Tali!
Car. Yes.
Alis, alis.
Fish.
Oh.
Car. Fish. Fish.
Para-paraan na lang.
Ah, yes. Fish for
Jump.
Ah, yes. Yes. Yeah.
Ah.
Da. Da. Ah. 1, 2.
Ang daming bowl na yan, ha? Hindi nga matatanggal.
Yes.
Ano ko na lang. Ligo na, ligo. Ligo ka na.
Yes.
Ligpitin mo na yung laruan mo. Ligo na ikaw, ligo. Ito pa, oh. Ayun pa, oh. Naliligo na ang bata, batuta. Liguan ko na yung bata. Kumakain na naman. Katakawan. Pinapatulog ko na, kumakain na naman.
Mama,
Kulit-kulit talaga eh. Pagtapos mo dyan, tulog na ikaw ah. Nilinis ko kanina yung lagay ng kutsara. <laughs> Ang dumi nito kanina, mga. Ayan, lalagyan na natin yung kutsara. Itong kutsara na to nabili ko sa TikTok. Ganito yung tinidor niya. Ang cute, no? Pang Korean style siya. Walay natin yung kutsara at saka tinidor. Ito naman. Itong malaki na to sa Dali. Malaki. Kutsara ng mga German. German Shepherd. Charot. <laughs> Ito, mga sa TikTok din to. Mga pangkape, ganun. O kaya pang palaman sa tinapay. Cute lang. Sarap talaga pag may work ka. Pabili ka ng mga gusto mong gamit. Pag walang work, nga bells. Kaya ito si Mama Mowing, nagba-vlog-vlog na lang. Baka sakaling kumita sa vlogging.
Ma!
Oh.
Ma! Papa! Papa!
Hmm?
Papa!
Di ba sabi ko nasa work nga si Papa? Kulit ikaw. Kulit ikaw. Kulit kang bata ka, ha? Makulit ikaw, bata ka. Kulit ikaw.
Mama, kau!
Tapos na. May hugasin pa ako mamaya.
Ma! Papa!
Ano ba, Sus, ha?
Ay,
Papansin na naman ikaw.
Ala! Dinilaan mo lang yan. Sige na, sige na. Sleep na ikaw. At nakaligo na nga ako, mga ma, pero hindi ko binasa yung hair ko.
Ma!
At tong batang to, hindi pa rin natutulog. Yan, batang makulit na yan. Hindi ka na.
Ma!
Tulog na tayo. Hindi ka na.
No.
Hindi ka na, baba, hindi ka na, baba.
No. No, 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 no.
Hindi. Ba, lagot ka sa, ano, nanay mo.
No. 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 No, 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 no.
Lagot ka sa nanay mo. Ay, sumuta nanay. Si Jesus, oh, di natutulog. Yan na, bili. Sleep na tayo.
No, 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 no.
Sleep na tayo, be.
No.
Ka na. Ay, putik. Nagpakarga pa nga, ang bata. Baba. Ang bigat mo. Yan na ba?
Didi.
Mamaya na lang ulit, mga ma. Sleep muna kami.
Mama Didi. Mama Didi.
Good afternoon.
Mama Didi.
Bye-bye.
Mama Didi. Didi.
Naku!
Didi.
Grabe, ang init. Nagpalit ako ng damit, mga ma. Pagising ko, pawis na pawis ako. Grabe. Init. Hindi ko alam kung may merienda namin. Wala naman ng pera. Diyos ko, merienda ninyo. Layo pa ng binila namin ng buns. Ah. Kabilis. Kaya tumakbo. Tingnan mo to. Sige, sige. Layo pa binila namin. Sa labasan pa talaga. Ay, God. Pabili lang ng buns.
Ow. Ow.
Mainit. Tara sa bahay. Lapit tayo sa bahay. <laughs> Merienda na. Tinapay. Grabe, init.
Hey.
Tada! <laughs>
Papa.
Haluin natin yung peanut.
Tubig na malamig lang. Solve na. Tubig na malamig. Ano ba na? Para ka naman eh. Salamat po sa pagkain, Ama namin. Ito ba, oh? Electric fan. Wala yung electric fan natin. Yun. <laughs> Electric. Itim. Ano ba na? Itim ka pa dyan. Second. <laughs> Para pangalawang tinapay ni Buntis. Takaw. <laughs> Takaw ni Buntis. Anak ko nakaupo sa labas. Ayun. Tadang! Ang batang makulit. <laughs> Halagang 20 pesos na buns. Excuse me po! <laughs> Sanay na merienda lagi. Nakakagutom na pag mga gantong oras, alas 4, ganun. <laughs> Sana ma-monetize na. Gusto ko na makapag-swimming sa dagat. Init-init, my God.